Ayan po mga katropa, pakikita ko sa inyo yung technique ko sa pagkuha ng sebo sa baka. Dito. Tingnan nyo. Ayan, sasawsaw nyo lang na ganyan. Oh. Kailangan medyo malamig na yung ating sabaw pagkatapos pakuluan. Tapos makikita nyo dito, ito. Yan, makikita nyo, yan, nakadikit na yun sa yelo, yun oh. Oh, yun oh. Oh, yan, tingnan nyo yung sebo na dapat makakain nyo ha. Oh. Yan, yung sebo ng baka. Oh, isipin nyo kapal oh. Oh, puro sebo yan. Yan yung nakuha natin dito sa baka na gagawin natin nilaga ngayon. Ayan, ito pa oh, tingnan nyo. Oh, at least ngayon, mahihigop ka ng sabaw na talagang alam mo na healthy healthy yung kinakain mo. Oh, tingnan nyo kapal nito oh. Oh, dito. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Oh. Oh. Laki, di ba? Kasi kung ang gagamitin nyo yung iba na ano, yung pangkuha, halimbawa palalamigin nyo lang yung sandok, hindi nyo gaano makukuha yung sebo. Kailangan yelo gamitin nyo. Ganyan. Malinis naman ang yelo, alam nyo naman yan, di ba? Kitang-kita nyo naman, hindi na kailangan sabihin. Tingnan nyo to. Oh. Oh. Tingnan nyo yung sebo na nakukuha. Tingnan nyo yung sebo na dapat ay makakain natin. Mm, isa pa, isa pa. Tingnan nyo kung gaano pa kakapal, kung gaano karami ang sebo ng baka. O, alam naman natin masarap ang baka, pero syempre kailangan natin pangalagaan yung ating uh, kalusugan, lalo na pagka nagkakaedad na tayo. Hindi naman masama ito kung aalisin natin yung sebo, di ba? Ito pa, tingnan nyo, kapal. Tagal na niyan ha, tingnan nyo pa. Oh, ganyan karami yung sebo na makukuha nyo. Isa pa. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kakapal lahat ng sebo na nakuha natin. Oh, kukuha lang kayo ng pang-ipit para hindi dumulas, ganyan, no? Sa ginawa ko. Oh, ito, tingnan nyo. Oh, di ba? Gaano ka-effective yan? Napakabisa niyan, par. Bakit ka magtsatsaga sa nilagang masebo? Bakit ka matatakot kumain ng nilaga? Isa pa. Eh, pwede mo namang gawin to. Oh, at least, yung higop mo ng sabaw, tuloy-tuloy. Hindi ka mangangamba. Hindi mo na kailangan bumili ng pineapple juice, man. <laughs> Yo, ito pa, tingnan nyo ha. Mm. Oh. Oh. Ganyan karami yung sebo na yan. Tingnan nyo, oh. Isa pa, last. Palagay ko ito last na to. Nakuha na siguro natin lahat kasi papaubos na ang sebo.
Kasi siyempre kakainin natin yan eh. Buti kung tayo pabata, eh hindi eh. Tayo uh, may edad na. Oh. Oh, wala na yata. Ito, ay, kapal pa rin, oh. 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 Tingnan niyo, ha. Bentong, nag-iingay ka na naman eh. Tapos, tingnan niyo nakuha natin sebo kung gaano karami. Pakita ko sa inyo. Bukod pa doon sa may kabila, ha. Oh. Isipin nyo, ganito karami yung kakainin yung sebo sa baka nyo. Oh, kapal, oh. Grabe. Ito pa, sa kabila. Oh, alam nyo na teknik, ha. Sa mga hindi ano, ganyan yelo lang. And then, sausaw nyo ganon. Oh, yung ibabaw. Oh, pagkatapos niyan, wala na. Oh, healthy food na siya. Oh, gang gang man.